At ang mga sumunod na pangyayari ay hindi namin inaasahan nang may isang motor na tumawid sa ilog at ayan ang nangyari. Eh, <laughs> ako lobat. Lobat na. Ayan, wala tawid. Ayan, wala tawid. Mainit ang panahon, maganda ng panahon. Kaso kanina ngayong umaga dumaan. Hintayin natin tumawid itong isang motor. Pinakasama natin si Bombay na naman. Si Ian. Tsaka si Macmac Johnson. Ayan, Kabadbaro. Ah. Ay, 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 ay. Tumawid na. Ah, naku po, naku po, naku po. Tindig, tindig, tindig. Hindi kinaya ng, ano, hindi kinaya ng agos. Malakas ang agos. Ano, kaya? Kaya. <laughs> Kaya papasalin daw PMX. Kaya mahirapan tayo, ikot pa tayo ng lubungan na. Maganda kuha-kuha sa video eh. Nakatawid naman ah. Okay, ito pa.